Hello, magandang gabi mga Tomadachi. Salamat sa nagbigay nito. Ayan. Ayan po, pinabigay sa amin.
Sponsor.
Si Ate Rowie, ayan. Ang strawberry. Maraming maraming salamat.
Sa Phil, sponsor.
Ayan, sponsor. Ito po, ayan. Sa mga sponsor po, maraming maraming po salamat sa inyo. Ayan. Ayan po. Natutuwa po kami. Malaking bagay po ito sa amin. Ayan. Ito po, ayan. Ano ang tawag dito, anak?
Parang ano, amiyaki. Ano nak tawag dito, nak?
恵方巻きじゃないの？
Hmm?
恵方巻きじゃない。
Ayan.
Oo. Sore.
恵方巻き。
Kore oni ate mo.
Hindi, may tawag sa ganyan eh. Yung isang tawag lang. Ganun lang.
Onigiri, ay ano, sushi.
Hindi. Sushi? O, yun lang, sushi.
Parang sushi.
Sushi na rin. Ito nga, sushi. Ayan. Maraming salamat. Ayan, sa sushi. Ayan. At saka dito sa, ayan, mainit talaga lahat ito dito.
Mainit-init pa. Grabe.
Ayan. Hindi ko alam kung ano tawag doon, pero nakita ko may itlog siya, may chicken siya. At saka may sauce, ayun. Mga ano yan, mga baon-baon. At ito, maraming rin salamat dito.
Alam ko na.
Napakatamis po nito. Sobra, ayan. Sa sponsor, maraming maraming salamat.
Yan.
Ayan. Ayan po. Ayan po. Maraming maraming salamat. O, sige, kain ka ng ubas.
うん。
Ayan po.
こ こに、
Mapapasana all sila sa'yo.
Ayan.
恵方巻きじゃなくても、丸かぶり、寿司でもいい。
Sobrang mapakasarap po mga Lods. Ayan. Bye-bye sa aming mga sponsor dyan. Salamat na salamat. Ate Rowie, thank you po. Bye.